Hi guys! Big love shout out everyone! Wala tayo guys, ano ngayon? Ay, alam nyo guys, uy! Ayan ang mukbang ko ngayon guys. Oh, diba?
Kain! Kain tayo.
O, isang kardero.
Isang kaldero.
Ay, sabay, money for me.
Ay, parehas pala kami. <laughs>
<laughs> Ay. <laughs> O, diba guys? Diyan muna kayo guys. Kakain muna ako.
Isang kalderong sinigang.
Sinigang na ulo na tinik.
<laughs>
Mm. Ang sarap ng pagkaasim. Para kahapon lugaw. Diba? Walang lalagyan. Ano? Sandali lang.
Kasi mabubusog tayo agad eh.
Hindi raw kami inom ng tubig kasi mabubusog daw kami agad. Diba? Sinahugan namin ng saluyot saka okra. Parehas madulas. O, diba? Pampadulas. Mm. Mm. Sarap ng guys ng saluyot. Guys, so saluyot to. Masarap. Mm. Kailangan kasi kumain tayo ng mga gulay. Tulad ng saluyot, tulad ng okra, talong, o, diba? Sitaw, yan. Ampalaya. Mm. Para lumakas ang ating buto. Sagat. O, tingnan nyo guys, oh, yung tinik. Sigang.
Init.
Masarap lang yun guys, sabaw.
Saka yung sahog.
Mm. O, diba guys? Mm.
Ang <laughs> init.
Kaya nga, may sarap guys ng okra, oh. Mm. Hanggang tinik na lang kami guys. Mm. Mainit talaga.
Gustong gusto ni madam to eh.
Mm.
Sinigang, sabi niya. Hindi pa niya mabigkas-bigkas, mabigkas-bigkas.
Mm.
Sigigang, sabi niya. Ano madam? Sinigang.
Guys, ang laki ng tinik ko. Ang haba. Diba?
Ah!
Bye.
Ang init!
Mm-hmm. Bye-bye guys.